Anyone? Anong masasabi nyo dito? Kung may half full, syempre meron dyan sasagot na half empty. Gaano kabigat yung baso? So malamang may sasagot sa inyo, maybe like five ounces, six ounces. Di ba? Pero hindi eh. Hindi yun yun. Kasi yung bigat nito depende kung gaano mo katagal hawak-hawak. Kung halimbawang minuto, mararamdaman mo mas bumigat sa six ounce to. Di ba? Kung halimbawang oras, dalawang oras, apat na oras mo nang hawak to, mangangalay na yung kamay mo. Halimbawang isang araw, twenty-four hours mo nang hawak to, malamang mapapagod ka na din at ibababa mo. So etong tanong ko, ano yung moral lesson? Mabigat pag matagal mo na dinadala. Hindi eh. May mesa naman ila. <laughs> Sabi ni Jenny Top, kumuha ka ng magpapainom sa'yo. Pero alam niyo kung ano talaga yung moral, moral story nito. <laughs> Kapag naglagay ka ng tubig sa baso, inumin mo. <laughs> At dyan, at dyan nagsisimula ang ating tawa ng tawa. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Uh, <laughs> dito na tayo sa segment natin na Tawa ng Tawa. Ang aking mithiin lamang po ay pangitiin ang inyong mapupulang labi. Kaya naman kung hindi pa mapula ang inyong labi, pasuntok nyo sa katabi nyo. <laughs> Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung segment na Tawa ng Tawa. At bago natin simulan yan, ulitin ko po ang ating contest na ang hat ko ngayon summer ay open na po. Ang mechanics po, gagawa lang po kayo ng thirty seconds minimum hanggang one minute maximum na content kung saan hina-highlight or sino-showcase nyo po yung ating fundraising hat. It will only cost you three hundred pesos. Pag dalawa po ang binili nyo, it will cost you five hundred pesos. May isang daang pisong discount ka po. And halimbawa po na nagawa nyo na po ang content, uh, just tag me, Tunay Na Tao T V or Asal Aso, but don't forget to put the hashtag Tunay Na Tao and then the title, Ang Hat Ko Ngayon Summer. Ayun po, maraming maraming salamat. Tutulitin ko ang premyo ang mapipili po na mananalo. As of now, as of now, ito lang po yung maipapangako ko. Pero hindi ko pinapangako na hanggang dito na lang to. As of now, the grand prize will be three thousand pesos po. Ayan. May hat ka na, nakatulong ka na, uh, pwede ka pang manalo ng tatlong libong piso. Ayun po. Ay, may umakyat. Hala, teka, teka. Nakakagulat naman to si Buboy. Nagpapa...
Kamusta, kamusta? Kabit ko lang muna to pare kasi ma ma mahina sa ano eh, mahina sa editing pag hindi ako naka-earphone eh. Anong balita?
Yes. Eto, okay lang.
Teka lang ah.
Okay na lang.
Hindi naman sa iyo eh. Anong balita?
Busit.
<laughs> Ayun, kamusta, kamusta? At uh, can you can you tell them or can you promote the yung ginagawa mo ngayon, tol? Kala mo ah.
Na, ayun.
<laughs> Ano ba ginagawa mo?
So,
<laughs>
tambay.
Hindi, yung string ano mo, yung string whatever mo.
Trabaho. Hindi, ano, yan, meron akong ginagawang string art. Gumagawa po ako ng string art. Kung gusto niyo magpagawa, two hundred dollars lang po, murang-mura.
Hmm. Kaya,
Yan, kahit, kahit magpagawa kayo, ubot-ubad, pwede. Pwede, pwede.
yeah, you can you can check out po, you can check out his uh, his account, Buboy.
Hmm.
Ganun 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 kasimple.
Yung mga nagawa ko na.
Mm, mm. So ayun tol, simulan natin kasi yung tawa ng tawa. Batuhan tayo ng joke. Sino gusto mong mauna?
Ah, bago sa lahat, ano nga pala, um, ah, ano ko na tong privilege na to kasi yung pinsan ko nasa ospital ngayon.
Mm. Anong ginagawa doon?
Tatlong araw, tatlong araw na siya dun eh.
Hmm? Oh, sorry to hear, tol.
Oo, kasi nurse kasi siya. <laughs> Joke lang. <laughs> Yun na yung joke ko, ano na na ako. O, di na patawa.
Ah, sige, sige. Sige, sige. Ako naman, ako naman. <laughs> Ayan na, pwede pong, pwede pong sumali yung mga nasa, yung mga nanonood sa atin. Madali lang to. Anong mataas sa tatlo?
Mataas sa tatlo.
Hmm.
Apat?
Hindi. <laughs> Dito, dito sa tatlo, ano pin, anong mataas?
Ah! <laughs>
<laughs>
Hindi ako nakatingin kasi. Ano?
Ay, sorry. Mali ko, mali ko. Mali ko. Pagpasensya nyo na. <laughs> Alin mataas sa tatlo?
Eh, syempre yung ano, hin, hinlalato.
Eh. Hin- Alin ba yung hinlalato dyan?
Hinlalato yan, di ba? Yung middle finger.
Ito?
Oo.
Hindi. Sabi ni Jenny, yung nasa gitna daw. Ito?
Ring finger?
Hindi. Siret ka na. Siret na, para hindi masyado matagal.
Ah, sige. Ano?
<laughs> Ito.
Bakit?
Kasi, di ba, mataas. Mas mataas.
Oo.
Pinakamataas. Ano yung tanong ko?
Oh.
Ano yung mataas? Eh di, ito.
Lapit.
<laughs> <laughs> Sige, pare, ikaw ulit, ikaw ulit. <laughs>
Hindi ako pwede magpakita ng mukha ngayon eh. Pero,
Hindi, okay lang yan, pare, kasi pag nagpakita ka ng mukha, kahit huwag ka na magsalita. <laughs>
wisit ka.
Hindi, <laughs> ganyan po kami, pas pasensya na, pasensya na. Uh, knowing, knowing Buboy, knowing Buboy, hindi po siya ma-offend. Kung ma-offend naman po siya, pwede niya ako i-block. <laughs> Sige, tol, ano yung susunod? <laughs>
Ano ba, kwento, joke?
Kahit ano, bahala ka.
Marami akong kwento eh. Pero mga nagawa ko ng... Sige, meron akong kwento.
Huwag masyado mahaba, ah.
Wow, hindi naman. Si Maria.
Hmm.
Nagluluto ngayon si Maria. Tapos si Maria may parot. Kaya ngayon nagluluto si Maria ng gulay. Naghihiwa siya ng talong. Sabi ng gano'n ng parot, mahiwa ka sana, mahiwa ka sana, mahiwa ka sana.
Mm-hmm. Salbahe naman ng parot na yon.
Tapos sabi ni Maria, ikaw parot ka, pag hindi ka tumigil, ifa-flash kita sa kubeta.
Mm. Mm.
Maya-maya, naghihiwa na naman si ano, okra naman. Sabi ng gano'n ng parot, mahiwa ka sana, mahiwa ka sana, mahiwa ka sana.
Salbahe talaga, no?
Sabi ni Maria, last na lang, ipa-flash na talaga kita sa, kabe, sa kubeta.
Mm.
Ngayon, di, naghihiwa na naman ng kamatis si Maria. Hiwa siya. Narinig niya na naman yung parot. Sabi ng gano'n ng parot, mahiwa ka sana, mahiwa ka sana, mahiwa ka sana. Ba, nagalit si Maria.
Aba, ayaw tumigil. <laughs> Hmm.
Nagalit na si Maria, ikaw punyetang parot ka. Plinas niya sa kubeta ngayon. Na-flash yung ano, parot.
Pinlas niya sa...
Oo, sa kubeta.
Finlas niya yung parot. Hmm.
Oo. Pikon siya eh. Di maya-maya, naghihiwa na siya ng sibuyas. Na ano siya, parang naihi siya.
Hmm.
Ayun, biglang pumunta siya sa kubeta, ihi siya gano'n. Pag-ihi niya, tssss, narinig niya, nahiwa na nga, nahiwa na nga, nahiwa na nga. <laughs> Yung parot nagsalita.
Bu- buhay pa rin. Buhay, <laughs> buhay pa rin. Eh.
Nakapagsalita pa, nahiwa na nga, nahiwa pa nga.
<laughs> Nakakita. Nakakita. Pero pare, eto may tanong ako dun eh. Pero uh, ma- madaling masasagot, madaling masasagot ng mga nanonood to eh. Dalaga o may asawa si Maria?
Um, ganun yung ihi.
Oo.
Dalaga, dalaga, dalaga. <laughs> Pag ganun pa yung ihi,
<laughs> Ah, eto, ako naman.
medyo ano eh, may, may ipit pa eh.
<laughs> Saka bagong hiwa ay no.
Oo.
<laughs> Ayan, ako naman ulit. Oh, et, et, eto na.
Ah, sige.
Magaling ka ba sa math? Yung mga basic math.
Ah.
Kaya naman, di ba? Oh, sige, simplihan lang natin.
Hmm.
Ano ang kalahati ng singkwenta?
Anong kalahati ng singkwenta? twenty-five.
Mali. Yan sinasabi ko sa'yo. Pag-isipan mo naman, basic na basic na nga yung tanong, hindi mo pa pinag-isipan.
Kalahati ng singkwenta. Niloloko mo ba ako?
Hindi.
singkwenta?
<laughs> Ba't naman kita?
Hindi, twenty-five. O, twenty-five.
Ba't naman kita? Ba't naman kita lolo ko? <laughs> Ano? Hindi nga. Mali nga. Mali. Mali. I am Ken. Hindi.
twenty-five. O yan.
Hin- hindi nga. Ang kulit, <laughs> ang kulit mo.
Kalahati ng singkwenta.
Hmm.
Hatiin mo yun.
Hmm. Ganito ah. Punta kang karinderya.
Oh. Oh.
Isang order singkwenta.
Oh.
Magkano kalahati?
twenty-five.
thirty-five. <laughs>
Tado puta.
Ay, meron ka pa ba? Meron ka pa?
Ulam yun.
<laughs> Ayan, oh, last na, last na. Kung meron ka pa.
Ah.
Hmm.
I-ano mo yung ano, yung sampung daliri mo.
Anong gagawin ko?
Ipakita mo yung sampung daliri mo.
Sa paa, sa kamay.
Yan sa kamay. Yan sa kamay.
Hmm.
Hindi ganyan, yung ano lang, yung normal lang.
Ayan, yan.
Pantay, pantay. Yan, yan, ganyan.
Hmm, hmm.
Sampung daliri, yan.
Teka lang, <laughs> teka lang, teka lang, teka lang.
Hatiin mo yan.
Para ako utu-utu. <laughs>
Hindi.
Ah, sige, sige, sige.
Hindi, ito.
Kayo din, kayo din, yung mga nanonood, gawin nyo rin.
Yung sampung daliri, hatiin mo yan sa fifty-five na walang point, point five.
Teka, teka. Ano ulit? Ha, sampung daliri, hahatiin ko sa fifty-five.
Hmm. Hatiin mo sa fifty-five.
five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty, forty-five, fifty. Kulang.
Hmm. Walang point five ah. Dapat saktong number.
Kulang nga eh. Hahatiin ko sa fifty-five.
Hmm.
Paano yun?
Paano, siret?
Siret, siret, siret.
Sige, i-ano mo ah, i- i- itiklop mo yung kada isang ano ah, daliri.
Oh, sige, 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 sige.
Iisa,
Isa.
dadalawa, tatatlo, aapat, lilima, aanim, pipito, pipithree, pipifour, pipifive.
Tadalawa. Tatatlo. Aapat. Lilima. Anim. Pipito.
Magaling, magaling. Nga pala pare, ilan kayo dyan sa bahay nyo?
Ano? Sampo. Sampo kami.
Oh, madami. Madami pala kayo.
Ah.
Kasi kami dito, kasama yung pamangkin ko, sa kabayaw ko. Uh, tila mga pito yata kami. Pero mas madami kayo, ha. Ewan ko kung ikaw na-open mo na to.
Hmm.
Kailan lang kasi uh, na-realize ko tol na na-open ko pala yung, yung third eye ko. Napagkwentuhan namin to minsan. Na, min, minsan may nakakwentuhan ako dito. Kasi lahat tayo may third eye. Naniniwala ka ba doon?
Third eye?
Oh, third eye. Like yung may nakikita ka na.
Oo.
Mm-hmm. So, yung iba ang ginagawa, nagpapaseminar pa, which is Jaime Licauco, isa sa mga uh, nag-open ng third eye ng tao yan. Ako pare, hindi na. Kaya ako naitanong sa'yo, kaya ako naitanong sa'yo eh, kasi uh, nagugulat ako every time. Nasa, alam ba, pagdating ko sa bahay, nandito naman silang lahat. Bakit ako lang nakakakita ng mga hugasin na pinggan? <laughs> Andiyan natatawa sa ating tawa ng tawa. Maraming maraming salamat, salamat sa iyo, kaibigan na Buboy. Thank you, thank you. Sana, sana makasama ka ulit namin.
Thank you.
Ayun, please, please follow, please follow Buboy. Uh, isa po yan sa mga matuturing na tinuturing natin kapatid kaibigan.
Thank you, thank you.
Hindi lang kaibigan, kapatid kakilala dito sa TikTok.
Hmm.
Hindi man nagpapakita sa atin yan, buhay pa rin yan. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Buboy. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Sige.